Hello guys, this is Arch Neil Gaming at tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng mas murang collector skin. Makatipid kayo ng diamonds or crystal of aurora. So, ang gagawin nyo guys ay una, sa unang araw ng event, kailangan nyo mag-draw ng 16 times. Ayan. So, sa ngayon guys, ang available na Grand Collector skin ay Amon, Atlas at Brody. So, una, mag-make kayo ng purchase saka mag-login kayo, may makuha kayong 80 tsaka 40 tokens yan. So, gamit kayo ng Crystal Aurora. Draw kayo 16 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ito pinaka-importante guys. Pagdating nyo sa 100 na or 10th draw, kailangan nyong gumastos ng 100 diamonds. Bakit? Para makuha nyong itong spend 100 diamonds. So, makakuha naman kayo ng extra Grand Collection token dahil nakakuha kayo ng duplicate skin na meron na kayo. So, tuloy natin guys. 11, 12, 13, 14, 15, at panghuli, 16. Uy, nakakuha tayo bagong skin.
May the blood of my enemies flow from my spear.
Wala pa pala tayo nito guys. Wala pala tayo nito. Wala pala tayo nito guys. 602 skin. Wow. So makakuha pala tayo ng bagong skin pa, no? Elite skin yun, no? So dito meron na tayo lahat. Grabe, wala pa tayo nun. Alam ko 60 fragments lang yun eh. Anyways, malalaman nyo kung titigil na kayo mag-draw kapag yung amount na nakasulat ay 170. So stop na kayo dyan guys. So gagawin nyo na lang sa mga susunod na araw, mag-draw kayo ng single discounted draws hanggang matapos yung event guys. So ganun lang kadali guys. Anong balak nyo kunin guys? Dahil core user tayo, titignan ko kung kukunin kayo Amon. Pero parang yung tinignan ko siya, parang mas maganda pa yung Vessel of Deceit kaysa sa effect na tong collector skin. Yung Atlas maganda rin, no? Brody, hindi ko masyado pa nakita pero Marami pang mas maganda skin ni Brody. Well, meron naman ako nung ano eh, kay Neo Beast Brody. So, yun na lang guys. Sana nakatulong guys. Kung gusto niyo pa ng marami pang ML content, follow niyo lang ako guys sa TikTok, Facebook, at YouTube. Thank you for watching. Bye-bye.